Magandang gabi po, mga kalaki, madilim na sa likod ko, alas 7 na po ng gabi ng March 8. Ayan po, mga kalaki, uy, nabigyan na ba kita ng mga lucky numbers? Sa mga baguhan po dyan ha, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers ngayon po kung ano po ang tatayaan nyo para po bukas. Okay, aalagaan nyo po ang lucky numbers namin ng 3 araw bago po natin bitawan at palitan. Ngayon po ang kailangan ko po ay birthday. Ayan po, tatambalan ko po yung birthday nyo po ha, mga kalaki. At pwede po kayong humingi sa akin ng mga 6-digit lucky numbers, okay? At syempre magpo-post po ako dyan sa taas, tingnan nyo. Ang ingay naman. Yan po ito post ko sa taas, mga 6-digit lucky numbers po yan. Pwede po yan sa lahat. Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At sa mga lucky followers natin na sumasali sa private consultation, ingat po kayo, mga kalaki, dahil hindi po ako yun, mga kalaki. Okay, dapat kung sasali ka, makakausap mo muna ako sa video call. Makikita nyo ako sa video call bago po kayo sumali po, mga kalaki ha, kasi madami po nagpapanggap dyan na ako. Dapat makakausap nyo ako malinaw ha, nag-uusap tayo. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan, okay? Basta naka-follow ngayong gabi, mag-i-check ko po pag ikaw naka-follow, tas comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, nag-heart, automatic po may lucky numbers ka. Basta po makakapag-antay ha. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Nakita nyo naman, every 10 minutes, i-check nyo, may lucky numbers ka na agad, ganon. Okay, kaya mga kalaki, tara na po. Magbigay na po tayo ng numero. Magandang gabi po sa ating lahat at gusto ko po manalo tayong lahat ngayon pong Marso. Ang dami na panalo natin ng January at February. Gusto kong March, ikaw naman ang manalo. Good luck!